Piprito tayo ngayon ng, ang alam ko sa tawag dito sa Bicol, ang tawag nito ay tungsoy at sa Bisaya naman ay tamban. Yung ano natin, kawali, kailangan natin lagyan ng lana. Yan, antayin lang natin uminit yan. At hindi ko natapos yung labahan ko habang nagluluto ako. Inaantay ko uminit yung kawali. Uminit yung lana pala, hindi yung kawali. Ito. Tatabi ko muna to kasi hindi ko na naman ito matatapos. Siguro mamayang hapon pwede ko to tapusin. Tabi ko muna dito. Ito na po, ilalagay ko na po kasi mainit na. Masakit kasi guys pag natalsikan ka ng lana. Sobrang sakit, parang iniwan niya ako. <laughs> Yan na nga guys, at antayin na lang natin na maluluto. Proceed naman tayo dito sa hugasan natin. Maghuhugas tayo ng plato. Samahan niyo ko. Alisin muna natin yung mga kanin. Guys, bago natin sabunan to, kailangan muna natin baliktarin yung niluluto ko. Kasi baka tutong na. Ayan. Diyan ka lang muna, cellphone. Oh, medyo tutong na nga. Pero okay rin to. Toasted kasi ang gusto ng anak ko. Hindi naman ano, tama lang. Maya-maya balikan natin to agad kasi madali na lang ito maluto. Mainit na masyado yung lana. Ito, balik tayo sa paghuhugas. Lalagay tayo ng sabon. Sponge. At ito yung sabon namin pala. Yung ginawa lang ng hipag ko. Doon kami umorder ng sabon. Tapos ng ano, lagayan ng ating niluluto. Luto na yung iba. Ayan, may naluluto na tayo. Ayan. Ilalagay. Ay! No. Ito na guys, tapos na ako maghugas. Ilalagay ko na to sa loob. At hanggang dito na lang yung video na to. Tatapusin ko na. Maraming salamat dahil pagkatapos nito, pagkatapos ko magluto ay maghuhugas na naman ako ng <laughs> aking tinatago-tago. Huwag niyo na akong samahan sa paghugas ng aking tinago-tago kasi baka makakita kayo ng mumu. Yun lang. Maraming salamat.